Bili tayong gulay, guys.
Dami na nakapalo yan, mga. No?
Pakulo na ako doon ng buto-buto eh. Iniwan ko. Bibili tayo ng labanos. Pinapalagyan kasi ni ate ng labanos. Outfit check. Pinagtitinginan tayo ng mga tao dito sa kanto. Eh, masuot natin. Oh, reveal. Bilisan natin kasi baka napano na yung kumukulo doon. Diba? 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 Ang daming tao dito. Ang daming tao, guys.
Sikat ka na.
Bango!
Ah, ma'am.
Mahal ba to, be?
Hindi, mura lang yan ngayon. Ilan?
Wala yung mahaba.
Ay, wala. Korea. Ay, yung labanos. Wala.
Kasi gusto Kasi gusto ni boss.
Ganyan lang lahat eh. Mas mahal ang labanos ngayon eh.
Magkano to?
100 lang, isang kilo. Wala isang kilo yan. Akin na, timbangin natin. Ah, ayan, timbangin.
Pati bautan na, GB tiboto. Bye-bye.
Ano?
Sikat ka na.
46.
Alin?
Kita na rin tayo sa ano. Ito, fans mo.
Dami chismosa sa Facebook. <laughs> Nakakapira naman ako. Pinapadami lang nila yung... Oo, oh, laki-laki. Shout out, kuya. Morning. Ito lang yung pinunta natin sa palengkeng isang piraso. Isang pirasong labanos. Bilisan ko. Morning, Tay! Morning! <laughs> Ay, init.